<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan, ano? <clears throat> uh, ngayon ay araw ng Sabado. Po, mag-aaral tayo ng Ebanghelyo na nakasulat sa Biblia. Biblia. Ito po. Ayan. Ibig sabihin, Gideon. Gideon International. Ating titignan ng kasulatan <clears throat> na kung ano nakasulat. Pero bago tayo papalaot, <clears throat> ay tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, samahan mo po kami ng aming pag-aaral ng Ebanghelyo ng aming Panginoong Yesus, upang kami po'y matuto. Buksan ang puso't isip ng mga nanonood ng video ito. Busugin mo kami sa aming pagkain espiritual. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, in Christ alone. Amen. Amen. Dito po sa <clears throat> chapter ng Gawa. Ano po? Sa Gawa, tingnan natin. Meron nakalagay dito. <clears throat> Ano nakalagay? Tingnan natin, ano? Meron kasing eksena rito. Sa chapter three ng Gawa, verse one, minsan ikatlo ng hapon, oras ng panalangin, Nagpunta sina Pedro at Juan sa templo. Dos, sa malapit sa tinatawag na Pintuang Maganda ay may isang lalaking ipinanganak na lumpo. Dinadala siya roon araw-araw upang magpalimos. Tres, nang makita niya sina Pedro at Juan papasok sa templo, siya nanghingi ng limos. Quatro, tinignan siya ng dalawa at sinabihan ni Pedro, tumingin ka sa amin. Singko, tumingin nga siya sa pag-asang siya lilimusan. Seis, ngunit sinabi ni Pedro, wala akong pilak o ginto, subalit may iba akong ibibigay sa iyo. Sa ngalan ni Jesucristo, taga Nazaret, lumakad ka. Siyete, hinawakan niya sa kanyang kamay ang lumpo at itinindig. Pagdakay, lumakas ang mga paha at bukong-bukong ng lalaki. Otso, ito'y napalukso at nagsimulang lumakad. Palukso-lukso siyang pumasok sa templo kasama nila at masayang nagpupuri sa Diyos. Nueve, nakita ng lahat na siya'y lumalakad at nagpupuri sa Diyos. Diyes, nang kilala sila, nang makilala nila, siya ang pulubing dati nakaupo sa may pintuang maganda ng templo. Yan. Ito po yung Sis Bert, pinanganak na lumpo na pinagaling ni Jesus sa pamamagitan ni Pedro at Juan. Ngayon, merong eksena rito. <clears throat> Tingnan lang natin, ano? Sabi naman po sa verse twelve ay, pagkakita ni Pedro sa mga tao, kanya sinabi, mga Israelita, bakit kayo nanggigilalas sa nangyaring ito? Yung pagpapagaling sa lumpo, ano, Sis Bert? Bakit ninyo kami tinitignan ng ganyan? Akala ba ninyo napalakad namin siya sa pamamagitan ng sarili naming kapangyarihan o kaya't dahil sa aming kabanalan? <clears throat> trese. Ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kanyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y ibinigay ninyo sa may kapangyarihan at itinakwil sa harapan ni Pilato, gayong ipinasya na nitong palayain siya. catorse. Itinakwil ninyo ang banal at matuwid, at isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Quince. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos at saksi kami sa bagay na ito. labing-sais. Ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nags-, nagpagaling sa lalaking ito, yung lumpupo, ano, si Bert. Nangyari ito dahil sa pananalig sa kanyang pangalan. Ang pananalig kay Jesus ang lubusan nagpagaling sa kanya tulad ng inyong nakikita. O, pansinin niyo sabi ni Pedro <clears throat> dito sa fourteen, meron nakalagay na ganito, itinakwil ninyo ang banal at matuwid. Tinutukoy niya si Jesus. At ang isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Ito yung eksena kay Pilato. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos. Kaya sila Pedro, sila yung saksi. E kita nyo naman, nang dala-dala si Jesus, nakapako sa krus. Lagi nakasunod si Pedro, hanggang sa itakwil nga ni Pedro, hindi ko kilala yan, hindi ko kilala yan, hindi ko kilala yan. Tatlong beses siya tinanong ng mga tao doon. Ito, si Pedro, kasama niya. Hindi ko kilala yan. Puro pagtatawa siyang ginawa ni Pedro. Pero ito, nung panahon ng Pentecostes, nang sumakanila ang banal na Espiritu, naging matapang ngayon si Pedro. Saksi, saksi kami, ang sabi niya. O ngayon, itong mga Hudyong ito na nagsabi na patay si Jesus, sila rin yung sinabihan ni Jesus nang siya'y nangangaral dito sa lupa ang ganito. Tingnan natin sa verse one eight. Yan. <clears throat> Tingnan natin. Chapter eight. Sa chapter eight ng one, itong mga eskriba at pariseo, sila yung mahigpit na binabatikos si Jesus. Humahanap sila ng paraan upang siya ay makasuhan. Ano po? Naghanap sila ng paraan upang makasuhan siya. <clears throat> Tignan natin dito.
Sa yung eksena yung kay Magdalena, yung babaeng mababa ang lipad.
Asa si Marcia?
Ito. Sa eight uno. At umuwi na ang kawal ay sa uno. Ngunit si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Kinaumaga ay nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya mga lahat. Oh. Sa verse three,
Mami, asa white?
ngunit dinala sa kanya ng mga eskriba at pariseo ang isang babaeng nahuli sa pagkikapid. Pinatayo ito sa harapan nila. Yan. Ito mga eskriba at pariseo, ito yung mga mahigpit katunggali ni Jesus sa kanyang panahon. Ano? four. At sinabi ni Jesus, at sinabi kay Jesus, Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa pagkikapid. singko. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuin hanggang sa mamatay ang gaya niya. Ano ang masasabi mo? Sais. Tinanong nila si Jesus upang subukin siya na may maisumbong silang la-, laban sa kanya. Ngunit yumuko si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Yan. Naghanap sila ng maisusumbong nila kay Jesus. Yung mga eskriba at pariseo. Ano po? Kung inyo mapapansin, sa panahon ni Pedro na nangangaral siya panahon ng Pentecostes, sinabi niya sa mga eskribang ito, pariseo, pinatay ninyo ang pinagmulan ng buhay. At tinutukoy niya po ay si Jesus. Meron pang isang eksena dito sa Biblia, tingnan pa natin. Ano, nung magsimulang mangaral na ang mga apostol, sila Pedro. Dito po sa Gawa chapter five, verse seventeen. Inggit na inggit naman ang pinakapunong saserdote at ang mga kasamahan niya kahanib sa sekta ng mga Seduseo. Kaya kumilos sila. eighteen. Dinakip nila ang mga apostol at ibinilanggo. Yan.
Dito sa
Dada, mommy.
twenty-seven,
Maya maya mo nakasaksak eh.
iniharap nila sa Sanedrin ng mga apostol
Maya maya tapusin ko lang ito nilalaro ko, papatayin ko kasi yung computer.
at siniyasat ng pinakapunong saserdote. twenty-eight, mahigpit namin pinagbawal sa inyo ang pangangaral sa pangalan ni Jesus na yan, wika niya. Ngunit tignan ninyo ang inyong ginawa. Laganap na sa Jerusalem ang inyong aral, ibig pa ninyo kaming papanagutin sa dugo ng taong yan. twenty-nine. Ngunit sumagot si Pedro at ang buong at ang ibang mga apostol, ang Diyos ang dapat naming sundin, hindi ang tao. Yan. Dito nakatwiran sila kay Pedro. Anong sabi? Ibig pa ninyo kaming papanagutin sa dugo ng taong yan. Yun po kasi ang sinasabi ni Pedro. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay at saksi kami. Yun naman mga Hudyo, very defensive sila. Ang totoo, sila po talaga ay nagpapatay sa ating Panginoong Yeso Kristo. Itong mga taong ito na kung titignan natin doon sa gawa ay sa one eight, itong ay sinabihan sila ni Jesus na ganito. Tignan po ninyo, ano? Anong nakalagay? Ito. Sa eight ng one, forty-three. Bakit di ninyo maunawaan ang sinasabi ko? Sabi ni Jesus, sapagkat hindi ninyo matanggap ang iniaral ko. forty-four. Ang dyablo ang inyong ama at kung ano ang gusto niya, yun ang inyong ginagawa. Siya'y mamamatay tao na sa simula pa at, ang, at kalaban ng katotohanan o salita ng Diyos. At di matatagpuan sa kanya ang katotohanan kahit kailanman. Kung siya'y magsisinungaling, likas ito sa kanya sapagkat siya'y sinungaling at ama ng kasinungalingan. Yan. So sinabihan sila ni Jesus, ang inyong ama ay ang dyablo. Itong mga taong nag-akusa sa kanya, hindi naniniwala kay Jesus sa kanyang pangangaral. Kaya nagdidepensa pa sila.
Nagdidepensa pa sila, ano sabi nila? Gusto niyo pa kami papanagutin sa pagkamatay ng taong yan. Tinutukoy nila si Jesus. Pero sa totoo lang, sa kasaysayan, sila po talaga ang nag-akusa upang mamatay si Jesus sa harap ni Pilato. Oh. Sila po ang nag-akusa, ano po, upang ipapatay si Jesus. Kaya sabi ni Pedro, saksi kami. Eh bakit? Eh nakita po nila eh. Nandakpin si Jesus ng gabing yaon. Nandun sila Pedro. Nang uli si Jesus. Siyempre mga apostol kasama niya. Yung tenga pa nga ng isa, si Malco, tinigpas yung tenga ni Pedro. So kinuha ni, ni Jesus yung tenga, ibinalik muli, gumaling yung tenga. Kaya sabi niya kay Pedro, itago mo na yung itak mo. Yun. Kaya nung panahon na nililitis siya ni Pilato, sabi ni Pilato sa kanila, wala akong nakitang kasalanan ng taong yan. Kasi inarap niya talaga si Jesus eh. Inarap sa kanya kasi sinasakdal siya. Inulit niyan sa chapter eighteen at saka chapter nineteen, nasabi ni Pilato, wala akong nakitang kasalanan ng taong yan. Pero talagang makulit po yung mga taong ito. Hindi sila pumayag na hindi po talaga mamatay si Jesus. Samantalang sinasabi ni Pilato na wala akong nakitang kasalanan ng taong yan. Ang taong yan, tinutukoy niya walang iba po ang ating Panginoong Jesucristo. Ano po? Purihin ng Panginoon. <clears throat> Ito, nakalagay dito sa tignan natin ang nakalagay dito. Ito, sa eighteen twenty-eight ng gawa ng buwan. Mula sa bahay ni Caipas, si Jesus ay dinala nila sa palasyo ng gobernador. Umaga na noon. Hindi pumasok ang mga Hudyo sa palasyo ng gobernador upang sila'y wag may turing na di karapat-dapat
Yun na lang kasi meron na eh. Sa Pritil pa ako bumili mo eh.
kumain ng hapunan Pampaskwa.
Kaya't sa labas sila tinanggap ni Pilato, tinanong, ano ang sakdal ninyo laban sa taong ito?
Pambili sila na bumili. Kailangan pa ba ako pabibili ka? Sila na bumili ng pambili.
Ganta, sumagot sila, kung hindi po siya gumawa ng masama, hindi namin siya dadalhin sa inyo.
Ikaw na lang bumili. Ayos mo na dito. Ikaw na lang bumili.
Anong bi-
Ng uling.
thirty-one, sinabi sa kanya ni Pilato, dalhin ninyo rin siya rito at hatulan ayon sa inyong kautusan. Sumagot ang mga Hudyo, wala po kaming kapangyarihan humatol ng kamatayan kanino man. Yan. So wala silang kapangyarihan.
Mamaya nakakain ng kanin, di ba?
Kaya gusto nila ang gobyerno ang umatol kay Jesus.
Madumi yung dede mo. Ano bang gusto mo?
Yun.
Mamaya, nandun sa baba.
Ano? Pero anong sabi ni Pilato?
Kakainom mo lang ng isa.
O, tingnan natin dito sa isang talata.
Uminom ka ng tubig. Ayun ang tubig mo.
Anong sabi niya?
Okay, uminom ka ng tubig mo. Naka na yan.
Doon daw malapit sa barangay. Asan yung
Sa one eighteen thirty-eight, ano ba ang katotohanan? Tanong ni Pilato. Pagkasabi nito, muling lumabas si Pilato, sinabi sa mga Hudyo, wala akong nakitang kasalanan sa taong ito.
Unang-una, bumili na siya. Sabi niya, sinabi ko, meron na, hindi ako.
O, sa nineteen nineteen four naman, ng one, lumabas uli si Pilato at nagsabi sa kanila.
Magkano yung uling, Manel?
So, dito sa nineteen four, inulit yun. Lumabas uli si Pilato at sinabi sa kanila, anong sabi niya? Iharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na walang akong nakitang kasalanan niya. Singko, at, at inilabas ni at inilabas si Jesus na may koronang tinik at balabal na pur, purpura. Sinabi sa kanila ni Pilato, narito ang tao. Yan. So maliwanag, ano, walang kasalanan, pero sila yung pumatay. Nagsabing patayin si Jesus na sumisigaw, ipako sa krus yan, ipako sa krus yan. So dito, halimbawa, Sabado ngayon, sa kanilang panahon naman, nasa loob ng libingan si Jesus sa kanilang panahon. Kasi namatay siya, then, pagkamatay, nilibing.
Ganun lang po yun. Sa ating panahon, at nabuhay na siyang maguli ng umaga ng linggo sa kalendaryo natin. Sige, hanggang dito na lamang po, ano. Kaya sa ating panahon, tayo po ngayon ay Sabado de Gloria o holiday, para lang natin nire-remake ito. Ginugunita, no? Kasi tatlong araw siyang nalibing. Biyernes, Sabado, Linggo, ng umaga nagising siya, bumangon sa mga patay. Kaya hanggang dito na lamang po. Salamat, Panginoon Diyos, sa iyong pagtuturo, paglilinaw sa amin, mga tao, na sana yung mga taong hindi pa naniniwala sa iyo, buksan ang puso at isip sila na sumampalataya po sila sa iyo. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like and share. Then, mag-share po kayo sa iba. God bless us all. Bye-bye.